Hello guys, magandang hapon sa inyo lahat. Narito naman ako ang inyong kaibigan si BODABODS Vlog. Ayan guys, kumusta na kayo sa aking mga subscriber dito sa aking channel sa BODABODS Vlog. Ang aking content guys ay pagtatanim-tanim dito sa paligid ng aming bahay. Ayan guys, ang aking mai-share ngayon guys at ang aking maipakita sa inyo ay aking ililipat ang ano guys, ang sili na malaki. Yung siling labuyo, inilipat ko dun sa may tabi ng niyog na dwarf. Kasi guys, medyo na ano, na-occupy niya kasi guys ang ano, medyo malaki-laki o malawak-lawak pa sana yung tataniman. Kaya ang noong itinilipat ko na guys, ayan, tinaniman natin ngayon ng alugbati at ang ating sitaw. Ayan, di okay na guys. Ayan, katabi na yung ano guys, ang ating luya. Luya o ginger. Ayan, maraming salamat. Ayan, nakita niyo siguro. Maraming salamat. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, BODABODS Vlog. At huwag kalimutan i-share and like and comment. Huwag kalimutan pindutin po ang notification bell para updated kayo po sa aking mga video.